Kain tayo guys. Ang ulam ko is bangus na may talong, kimchi, at saka may saging din ako guys. Kain tayo. Naghugas man ako ng kamay guys. Sarap ng kimchi. Kimchi guys. Masarap ang kimchi pag sa prito. Pero, okay lang din sa paksiw. Ang tanggal umay kasi yan dahil maanghang. Kumbaga sa atin, ginamos to eh, no? Mm. Mm. Talong. Matinik ang bangus kaya kailangan ingat-ingat din. Mag-ingat tayong kumain ng bangus. Pero may time talaga na hindi mo maiwasan. Matinik ka. Ipakaskas mo na lang sa pusa. Totoo yun, nawawala. O di kaya saging. Nakakanta ang saging ko guys. Oh. Kasi buntot pa naman itong kinuha ko. Di ba nandiyan na maraming tinik?
Sarap ng kimchi. Binili ko lang to guys, kimchi. Ito yung niluto ko na pinatuyo ko, malasa. Yun yung sekreto sa bangus eh. Kapag niluto mo siya, patuyuan mo. Bukod sa natatanggalan sa niya, maano, malasa talaga, mala, masarap. Lagyan mo konting mantika. Pag natuyo na siya, lagyan mo konting mantika. Sasabihin mo, sarap talaga pala. Try nyo yun guys. Diba? Diba? Hmm. Bye-bye guys. Salamat sa panonood. Thank you sa panonood guys. Salamat. Bye-bye.